Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama.
Ngayong araw ang opening ng inaabangan na Bangus Festival 2016. Ano nga ba ang mga magaganap sa opening? Alamin natin yan live sa Dagupan City, si Kuyang Aldrin Soriano. Kuyang!
Yes, Kuyang Chris, nako, nandito na nga tayo sa labas ng City Museum kung saan makikita mong handang-handa na yung mga props na gagamitin ng mga kalahok para nga sa Gilon Gilon ed Dalan ed Baley mamaya dito sa Dagupan City, kaugnay nga ng Bangus Festival 2016. Yung iba, Kuyang Chris, kaninang umaga lamang naglagay ng mga props dito sa kinaroroonan ng dito sa AB Fernandez Avenue, habang yung iba naman, Chris, na kung magdamag na nagbantay dito mula alas 8 ng gabi hanggang sa kasalukuyan ay dito na sila nagpahinga at nagbantay ng mga props. Gaya nga nung mga katabi ko ngayon na magdamag na nagbantay dito, gaya na lamang ito si Kuya Rudy. Sir, bakit po ba magdamag gabi nagbantay na tayo dito ng mga props?
Kasi sir, baka may mawalan ng gamit namin, kami ang kawawa, pagagalitan kami, sir.
Okay, edi napuyat kayo niyan, sir. Paano kayo makakapanood mamaya?
Ay, sigurado mapapanood din kami ng mami dahil kami ang kuwan, mag-i-escort sa kanila, sir.
Okay, nako, salamat Kuya Rudy, no. Ito naman si Kuya Jesse, tanungin naman natin kasi sila yung defending champion, yung barangay nila. Ano po ba yung nararamdaman yun? Excited po ba kayo para mamaya?
Excited po kasi alam po namin na talagang pinaghandaan po ng Barangay Pantal po yan. Sigurado po na baka masungkit po namin yung corona.
Nako, good luck po sa inyo, Kuya Jesse, no? Chris, alam mo, hindi tulad ng mga nakaraang Gilon Gilon ed Dalan na bawat barangay ay may inihahandang presentasyon para nga dito sa presentation na Gilon Gilon. Ngayon naman, hinati sila per cluster. 6 na cluster ang inihanda para sa Gilon Gilon ed Dalan ngayong taon. At magkakasama nga sa cluster number 1 ang Barangay 1, Barangay 2 at Barangay 3, Barangay 4, Barangay Poblacion Oeste, Barangay Tapuac. Samantala sa Cluster 2 naman, magkakasama ang Kalmay, Karael, Lomboy, Pantal, Pugaro at Salapingaw. Sa Cluster 3, Lasip Chico, Lasip Grande, Lucao, Malued, Pogo Chico, Pogo Grande. Cluster 4 naman, magkakasama itong Bacayao Norte, Bacayao Sur, Karanglaan, Herrero Perez at Barangay Mayombo. Cluster 5 naman ay ang Bonuan Binloc, Bonuan Boquig at Bonuan Gueset. At ang panghuling cluster naman ay kinabibilangan naman ng Tambak, Mamalingling, Salisay, Tebeng, Mangin at Bolosan. Ako, yan yung mga groupings Natin dito sa gaganapin na Gilon Gilon ed Dalan. Chris, yung iba naman, ako ito, isinasamantala pa nila yung pagkakataon na ayusin yung kanilang mga props, gaya na lamang nito na ito daw ay yung kubo na gagamitin naman para ipakita yung tamang pag-aalaga ng bangus, no? Kasi yung ilan nating mga kapamilya ay nag-aalaga, yung mga fish growers ay may kanya-kanya silang bangus doon sa mga palaisdaan. Okay, tanungin natin. Kuya, ano po ba yung inaayos nyo pa dito ngayong umaga?
Ano po, nire-repair lang po namin yung mga sira po para sa ano po namin, isa sa ipe-present po namin mamaya.
Okay, sige, good luck sa pag-aayos, no, ng inyong props. Samantala, tignan naman natin yung ibang mga props pa dito. Meron dito yung mga banga na ito kasi gusto nilang ipakita ng grupong ito yung proseso naman maliban doon sa pag-aalaga ng bangus hanggang doon sa final na byproduct ng bangus. At ito nga yung paggawa naman ng bagoong. Kung iyong makikita dito sa aking background, hinaluan pa nila ng bagong mga props, gaya na lamang nun, may kalabaw, meron pa ditong bangka, at historical naman yung ibang grupo dahil hinalo na rin nila maging itong trend na nakikita natin sa ating plaza. Ayan, meron silang props niyan. At maliban sa mga props, mga kapamilya, na nakahanda na rin dito yung mga drums na gagamitin din ng mga drummers. Okay, Chris, alas 2 yung schedule na sinabi dito ng municipal organizers, no, ng Gilon Gilon. At alas 3 naman yung simula mismo ng parada. Alas 12 naman ipapatupad nga yung traffic rerouting kung saan isasara yung mga pangunahing kalsada dito sa downtown area. Kaya naman inaasahan ng mabagal na daloy ng trapiko. Pero sa ngayon, Chris, kung iyong makikita, no, maayos pa naman ang daloy ng trapiko dito sa AB Fernandez Avenue. At bagamat mamayang alas 7 hanggang alas 8 naman ay inaasahang medyo sisikip lamang dahil meron isang kompetisyon naman ng mga bicycle drivers dito at sila ay papunta nga ng Ilocos Region at dito nga gaganapin yung huling leg or yung itong leg na ito sa Dagupan City. Kaya naman paalala natin, no, sa ating mga kapamilya na mga motorista, nako, dumaan po sa mga alternatibong daan na ayon sa paalala ng POSO. Okay, doon sa mga dadaan naman sa mga jeepney na papunta or manggagaling sa west direction, mula sa Lucao ay dumaan kayo doon sa may Lucao Dawol Pantal Road papunta sa AB Fernandez West. At kayo po ay kakanan papunta sa Kareenan Street at kakanan muli sa Amado Tapuac. At pag nandun na kayo ay kumanan ulit sa Tapuac Nava Road papunta naman sa Lucao at hanggang sa inyong destinasyon. Okay, para naman doon sa mga galing ng south direction, o ito yung mga jeepney na papuntang San Carlos, Malasiqui, Calasiao at maging yung mga minibuses, mag-U-turn kayo doon sa may former Dominion Terminal Compound sa Mayombo District at papunta na sa inyong destinasyon. Sa mga jeepney naman na galing or papunta sa Santa Barbara, kumanan po kayo sa corner ng Banawang Maluwod Intersection at kayo ay kumaliwa sa Maluwad Malta Road papunta sa Tapuac at kakanan pumuli doon sa Lucao Tapuac Road. At yan ay papunta na doon sa De Venecia Highway, Old De Venecia Highway hanggang sa inyong destinasyon. Samantala, ito naman yung mga jeepney na papunta sa Mangaldan, sa San Jacinto, sa Salisay, Tambak, Bulusan. Kayo po ay mula sa AB Fernandez East, kayo po ay kakaliwa sa PNR Road at kakaliwa muli sa Santa Maria Compound. At saka po kayo ay kakanan na papunta sa Barrera hanggang sa inyong destinasyon. Okay, paalala lamang mga kapamilya na mamayang alas 3 nga umpisa ng Gilon-Gilon, pero alas 12 ng tanghali ipapatupad nga itong rerouting scheme. Kaya nako, dapat iwasan na natin, no, itong mga daan na ito nang sa ganun ay hindi na tayo matraffic pa o maabala pa sa ating biyahe mamaya. Okay, Chris.
Alright, Aldrin, isang tanong lamang. Meron ka na bang natanong na interview tungkol sa health concerns sa mga street dancers dahil alam natin na magiging mainit ang panahon sa maghapon?
Okay, Chris, nakausap nga natin nung isang gabi yung organizer ng Gilon Gilon na si Sir Resty, no? Ayon sa kanya, hindi naman daw eksaktong alas 3 mag-uumpisa dahil idedepende daw nila ito ng hindi gaano kainitan. Ayon pa sa kanya, dito nga kasi gaganapin yung competition sa loob ng plaza at may mga naka-standby din dito na medical teams mula naman sa City Health Office. Kuyang Chris, nakalimutan kong sabihin, no, pero yung premyo ng winners natin pala ay aabot ng 150,000 pesos. At yan ay para nga sa magiging kampiyon ng Gilon Gilon na inaasahan namang magre-representa sa Dagupan para sa balak ng lungsod na makilahok sa Aliwan Festival. Chris!
Alright, maraming salamat. Live sa Dagupan City, si Kuyang Aldrin Soriano.